Ayan. Brown na yung bawang, mga amiga. Brown na. Kasi inano ko muna to sa butter. Ayan, nalagay ko na rin po yung ano, amiga, sibuyas. Ayan. Ayan, mga amiga. Tapos, lagay ko na po yung hipon, mga amiga. Ito po yung ano ngayon, hipon. Yan, oh. Hipon. Ayan po, mga amiga. Yan ang linuto ko ngayon na ulam. Ginisang hipon ng butter, tsaka bawang, sibuyas, amiga. Ayan. Ayan po ang ano. Ayan, ang ganda po ng pagka-brown. Ayan po mga amiga. Ayan ang ano ko ngayon. Ulam tanghalian, hipon. Ayan. Tapos, paglagyan po ng paminta. Ayan, mga amiga, yan. Yan po, mga amiga. Ano niyo yung hipon. Ayan lang po. Ayan, yung hipon po na linuto ko, mga amiga. Ayan po. Ayan lang po. Ayan. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. Marami pong salamat. Ayan po ang aking linutong hipon ngayon, mga amiga. Ayan. Ayan po. Salamat po. Maraming salamat. Bye-bye.